So, uh, good day sa inyo lahat mga partners. So for this video, panibagong uh, tips at gabay para sa ating mga aspiring applicant at syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. Okay, so for this video mga kapartners ay share ko lang sa inyo. Okay, at syempre sabi ko nga, tips at gabay na rin para sa mga aspiring applicant natin. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding ito sa final medical. Okay, so, lili-, so lilinawin ko lang mga kapartners, dito sa B J M P meron po tayong initial medical, no? So, meron tayong initial screening medical. Okay, so iba rin po ang ginagawa doon. And then, dito ay iba rin po yung final medical natin. So, isa-isahin natin kung ano yung mga gagawin ninyo sa final medical o ano-ano yung mga medical na gagawin ninyo. Okay, so bago ang lahat, syempre papasok muna natin yung ating intro. Let's go! So, once again, ladies and gentlemen, good day sa inyo lahat mga partners. So, ngayong araw, yes, nabanggit ko kanina, ay pag-uusapan natin ngayon yung regarding sa final, okay, final medical natin. So, kung ano-ano nga ba ang uh, paghandaan natin dito sa final medical na ito, kung anong mga medical na gagawin ninyo. Okay, so huwag natin patagalin. So, unahin ko dito, okay, ang uh, blood extraction. Okay, so dito sa blood extraction, meron po tayo rito fasting. Okay, so ang fasting po rito, advisable sa amin is eight to ten hours. Okay, sa loob ng eight to ten hours, wala po sa, wala po dapat tayong iinumin, kakainin, kahit tubig, wala. Okay, so importante yan. Dahil once na nilabag mo or uh, matigas ang ulo mo, okay, ikaw rin ang magkakaproblema sa medical ninyo. Okay, so kaya ang blood, blood extraction is kukuhanan po kayo ng dugo, ha. Yan po yung kaya tayo pinagda-diet o oh, I know, kaya po tayo pinagpa-fasting, okay? Within uh, eight to ten hours. Okay? So blood extraction. Pangalawa is ihi or sa drug test natin. Ayan po, drug testing natin. So, Uh, kung ang tanong is kung pwede bang uh, uminom ng coffee or any kind of drinks, yes. Basta tapos na po tayo makuha na ng blood, ng blood extraction, okay? Is pwede na po tayong kumain, uminom ng soft drinks or any kind of uh, kay tubig. Okay, liquid. So, ayan. Una is blood, blood extraction. Pangalawa, mga kapartners, is uh, drug test sa ihi. Okay, so pangatlo is yung stool o yung dumi natin o yung pupo natin. Okay? Yan po yung mga kailangan natin sa final uh, medical natin. And uh, importante dyan, sunod is uh, E C G. Okay, sa E C G, dyan malalaman yung uh, sa puso natin. Okay. So dito, uh, linawin ko lang, uh, huwag kayong mag-alala, kadalasan dito is meron talagang meron talagang compliance, mag-, may nagkakaroon ng compliance dito. Ano po yung mga compliance na yun? Minsan, uh, hindi, uh, shout out and uh, respect na rin sa mga yung nag-operate ng uh, E C G machine. Minsan, sabi nga ng mga doktor is uh, hindi, konting hindi naman masyado accurate, no? So, kaya minsan ako sa akin noon, na sa E C G ko nung ako'y aplikante and until now, is wala akong, hindi ako nagka-problema, okay? So, lately lang, okay, nung every yearly namin ng annual medical natin is nagkaroon ako ng compliance pagdating sa E C G. Okay, so kailangan mong magpa-clearance, okay? So, ang sabi naman ng, uh, okay, ng heart center is, no, uh, second opinion, second opinion lang naman, kaya tayo pinapakuha ng clearance, okay? So, kagaya ko kasi, uh, athletic tayo, okay? So, and then, um, uh, pagdating sa E C G kasi is, uh, nag-iiba, okay? Nag-iiba yung tibok ng puso natin, which is normal yun. Okay, minsan kinakabahan, okay, minsan sa paghinga mo, okay, minsan naiiba yung uh, rhythm ng paghinga natin. Kaya minsan nababasa yun, uh, nagkakaroon ng uh, reaction yung ating uh, uh, result ng E C G. Okay, back to the topic tayo. Okay, wa, sa mga aspiring applicant natin, huwag kayong mangamba if meron man kayo compliance sa E C G ninyo, sa puso ninyo. Okay? Dahil uh, ang compliance na po dyan is papakuhanin po kayo ng certification. Okay? Papakuhanin po kayo sa mga legit. Okay? Legit na hospital like uh, Heart Center dito sa N C R, sa Quezon City Heart Center, or any kind of hospital na may mga doctors, okay, na makapagbigay sa inyo ng clearance na kayo ay um, fit, okay, fit to conduct uh, uh, physical activities. Okay? O pwede kayo sa physical activities. Okay? Yan naman ang kailangan ninyo. Kaya huwag kayong mangamba. Okay? Kung meron man kayo compliance sa inyong E C G. And then, by the way, uh, dito sa blood extraction, okay, nakikita po halos lahat yung iyong uh, cholesterol, nakikita po dyan ang iyong creatine o creatinine, nakikita po dyan. Okay, uh, white blood cells and red blood cells ninyo, nakikita po dyan kung meron kayong may sakit-sakit kayo. Okay, and syempre hindi ko makalimutan yung ating x-ray. So, kasama yan sa final uh, medical natin yung x-ray na yan. So, dito, syempre titignan kung may tama yung likod mo, kung meron, uh, merong uh, pahiwatig na merong sintomas na magkakaroon ka ng T B or any kind of disease. Okay? So, medyo ma, uh, madugo itong uh, final medical natin. So, kailangan paghandaan natin as a aspirant applicant, mga kapartners, dapat pinaghandaan din natin yung ating final, uh, yung ating uh, final medical o yung inyong kalusugan dapat ninyong alagaan, no? So, dito, okay, uh, na-experience ko, okay, karamihan sa mga batchmate ko na bumagsak, okay, uh, gawa na masyadong uh, nagiinom ng alak, ano po, mataas ang kolesterol, okay, uh, may high blood, no, uh, malakas uminom and malakas soft drinks, malakas manigarilyo, no, isa yan sa mga medyo uh, sa tingin ko nakakapekto sa ating kalusugan, mga kapartners. And syempre bilang uh, isang applicant, dapat aspirant applicant, ay iwasan po natin habang tayo ay nag-a-apply o bilang aplikante. Dahil dyan po nagkakaroon ng complicated, no? Conflict sa ating kalusugan. Okay? Yan yung sinasabi ko na malapit na tayo sa rurok ng ating pangarap nang dahil lang sa ating kapabayaan, sa ating kalusugan, sa ating katawan ay yung pang dahilan kung bakit hindi natin marating yung ating pangarap. Okay. So, sa akin, okay, nag-a-apply, medyo kampante ako mga kapartners dahil ako ay isang athletic. Okay? And sa tingin ko naman noon ay uh, wala akong magiging problema sa aking medical. So, thankful and thank God sa ating itaas na wala tayong naging problema. Dahil uh, sabi ko nga kanina, athletic tayo, medyo alaga tayo sa ating kalusugan. Okay? So, ayun. Review ko ulit, uulitin ko ulit yung ating um, uh, official or final medical. Okay? So, first is blood extraction, pagkuha ng dugo, and then uh, drug test sa ihi, okay? And stool, yung pupo, yung dumi natin, okay? Magpapasa rin tayo niyan. And at the same time, E C G, ayan, E C G para sa puso natin yan. And then, uh, x-ray.
Ayan, x-ray po. Ay, sa, ayan po, lima po ang ating kailangan. So, kung may nakalimutan man ako o may nakakaalam din, uh, please comment below. So, yun ang aking uh, tips ko sa inyo at syempre gabay para sa final medical ninyo. Okay? Okay, sa mga minor ha, minor lang naman, minor na nakitaan ng uh, disease, okay, or uh, hindi naman masyado nakakapekto sa inyong pangangatawan o sa inyong kalusugan, no? May konti lang na nag-react sa inyong result ng inyong medical is, uh, kailangan na po dyan, magiging compliance ninyo is certification, okay, from, uh, okay, legit doctors or legit hospital, okay, na makabigay sa inyo ng certification o clearance, yun, o clearance na uh, ulitin ko ulit, no? So, para malinaw is clearance pa ang tawag, no? Pagpa-clearance po tayo sa doctors. So, yun, uh, fit, okay, fit tayo na sumali o isa lang sa mga physical activities, okay, na, na pinapayagan tayo na, syempre, okay, sumalang sa mga physical activities, okay? At yung uh, na sa result niyo na nag-react, okay, is hindi makakapekto, okay, sa inyong training. Ayan, yan po para malinaw. Uh, ayun, mga partners. So, para doon sa nag-comment, okay, and nag-suggest, and thankful dahil uh, meron tayong uh, pag-uusapan, no, na pag-uusapan today, at syempre tips na rin and gabay para sa mga aspiring applicant. Okay? So, sa mabilis lamang na tips at gabay mga partners, so bago ko tatapusin yung ating video na ito ay muli po ako nagpapasalamat sa ating mga solid subscriber, sa ating uh, solid viewers, okay? And sa mga solid nating mga partners dyan na sumasabaybay, okay, sa ating mga tips at gabay na uh, in-upload dito sa YouTube. Okay? So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please click button below para syempre ma-update kayo sa mga uh, bago nating uh, tips at gabay, okay, na video o content or video na in-upload dito sa ating YouTube channel, okay? Mga partners, at uh, syempre, lagi ko sinasabi sa inyo na always, no, tiwala sa sarili, confident, confident, okay? Relax yung isipan, focus sa inyong goal, abutin yung uh, ating pangarap. Okay, huwag tayo magpaka uh, distract sa mga problema, struggles, uh, obstacles, no, okay, na humaharang sa ating pangarap. Okay? So, abutin natin yan no matter what happen, okay? At, at syempre, magtiwala tayo sa itaas. Huwag natin kakalimutan yan. Ha? Ngayon, ulitin ko ulit, confident, uh, strategy, technique. Yan yung mga kailangan natin. Dahil ang talino, galing, meron na tayo niyan. Lahat tayo, meron tayo niyan. Okay, ang kailangan lang is confident, paano natin gagamitin yan. And syempre, yung strategy or technique, anong mga strategy ay nasa sa inyo yan. Okay? So, linawin ko ulit, lahat ng aking binibigay ditong tips at gabay ay uh, gabay lamang sa inyo. Okay, nasa sa palad pa rin ninyo, nasa sa inyo pa rin kung paano ninyo uh, ipasa yung mga proseso sa inyong pag-apply. Okay? So, syempre, Bago, uh, lagi ko sinasabi mga kapartners is, saludo.